Ano nga ba tayo dapat manalangin? May tinuro ba sa ating panalangin? Saan ito matatagpuan o mababasa? Siyempre, dapat meron tayong basehan. At ano ang sikreto upang pakinggan ng Diyos ang isang panalangin? At ano ang susi upang patawarin ng Diyos ang isang tao? Paano o anong mangyayari sa di marunong magpatawad? Iyan ang pag-usapan natin right after this intro. This is Jovie once again. God's grace and peace be with you. Mga kapis, kumusta po kayong lahat? Uh, nakapagdasal na po ba? Well, kung hindi pa, tara, dasal tayo just after reading this chapter and verse for this video. Ayon nga sa banal na kasulatan sa Saint Matthew six, nine hanggang thirteen, ganito kayo mananalangin. Samahan niyo po ako na namnamin natin ang uh, turong panalangin sa atin ng ating Panginoong Hesukristo, ang English version. Our Father who art in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done here on earth as is it in heaven. Give us our daily bread today, and forgive our sins as we forgive those who sins against us. And don't bring us to the test, but deliver us from the evil. For the kingdom, the power, and the glory are yours forever. Amen. Ang Tagalog version naman po ay ang Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw ang maghari sa amin. Sundin ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Kumpletong panalangin na po, no, yung uh, Ama namin. Bakit kanyo? Pansinin po ninyo sa unang paragraph, uh, nandun po yung uh, pagsusumamo sa Diyos. Andun po yung uh, papuri, pagtawag sa banal na pangalan ng Diyos. At nasa pangalawa naman, yung paghingi na, no, ng ating mga pangangailangan, yung paghingi ng patawad. At sa pangatlo, sa huling paragraph, andun naman po yung pagbabalik papuri na naman at pasasalamat sa ating Panginoong Hesukristo. Nadamay na po ba doon na naipanalangin natin ang ating pamilya? Yes, nadamay na po doon dahil pag sinasabi natin na Ikaw ang maghari sa amin. So, kadamay na po doon. Gusto nating samahan ito ng petisyon o kailangan nating mag-mention. I-mention natin yung pangalan niya sa pag mas uh, pinakikinggan or, or mas approved, no? Mas aprobado. Parang mas uh, mapapakinggan, no? Kung i-mention natin ang pangalan ng isang ipapanalangin natin. Ang panalangin na Ama namin ay ginawa lamang namang pattern ito. Ano ngayon ang uh, sikreto, no, upang uh, pakinggan or ipagkaloob ng Diyos ang ating mga uh, kahilingan? And ano yung susi upang uh, patawarin tayo ng ating Panginoong Diyos? Basahin po natin sa Saint Matthew six fourteen ang uh, sagot. Sapagkat kung pinatatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo, patatawarin din kayo ng inyong amang nasa langit. At paano naman kung hindi marunong magpatawad ang isang tao? May mangyayari ba sa kanya? Ano bang mangyayari sa kanya? Basahin naman natin sa Saint Matthew six fifteen. Ngunit kung hindi ninyo pinatatawad ang mga nagkakasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama. Kayo po, paano po ba kayo manalangin? Maaari niyo po itong ibahagi sa comment section. Pwede rin po tayong makapagtanong kung meron po tayong mga katanungan. Sasagutin po naman natin yan ayon sa kalooban ng Diyos. Ako po, ganito po manalangin ayon po sa pattern na naituro sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal, Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoon ng langit at lupa, sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa inyo. Binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapanalangin sa harap pong ito ng uh, aking mga manonood at sa mga patuloy na manonood. Kayo na po, Panginoong Hesukristo, ang bahala. Loobin po ninyo na sa pamamagitan ng pananalangin pong ito ay pagpalain po ninyo at pagharian ng kapayapaan ang mga maka, makakanood ng video ko pong ito. Loobin din po niyo mabasbasan ang YouTube channel na akin pong nasimulan upang ito'y uh, magamit, Panginoong Hesukristo, para makaakay ng mga taong magbabagong buhay, makaakay sa mga taong nawawalan ng pag-asa, sa mga taong nahihirapan, nabibigatan ng kalooban. Loobin po ninyong makagaan sa kanila ang uh, channel na ito.
Muli, loobin po niyong ipagkaloob ang pangangailangan ng uh, inyong mga anak, including viewers, subscribers, at sa mga manonood pa. Maraming maraming salamat po at naging bahagi po kami ng inyong banal na gawain. At ang lahat ng ito'y tinataas namin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo, na tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Amen. Samahan niyo po ako na dasalin po natin ang turo't ibinigay ng ating Panginoong Hesukristo panalangin ayon sa banal na kasulatan sa Saint Matthew chapter six verse nine hanggang uh, fourteen. Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw ang maghari sa amin. Sundin ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, magpakailanman. Amen. Ayan, so ganun po yung uh, natutunan ko pong panalangin sa isang banal na gawain kung saan ginamit ng Panginoong Hesukristo upang gisingin ako, sampu ng aking pamilya. Gisingin sapagkat tulog po, no? <laughs> Kidding aside. No, I mean is, uh, napakagulo po kasi ng, uh, ng buhay ko, ng aking pamilya, noong hindi pa kami nakakarating dito sa banal na gawain ng Diyos. So, bilang pasasalamat, gusto kong ibahagi yung mga, yung lahat ng natutunan ko. Kaya, kaya nandito ako ngayon sa inyong harapan upang maibahagi nga at loobin ng Diyos na gamitin ang channel na to, no? Upang makatulong sa mga tao na naghahanap ng uh, katotohanan, naghahanap ng uh, lugar kung saan uh, pupunta, lugar na tahimik kung saan, lugar kung saan ka makakapakinig ng mga pangangaral ng Diyos, pagtuturo, kasama na yung pagpapagaling ng mga sakit at karamdaman. At ito po ay uh, wala pong bayad. Kaya inaanyayahan ko po kayo, loobin ng Diyos, na uh, kayo man maka, Dama ng kaginhawahan, kagalingan ng sakit, meaning kapayapaan, makamit. Or dumating man, no, yung pagsubok, at least we know, no, how to handle it, how to solution on it, you know what to do, no, dahil nga naturuan, naturuan tayo ng ating Panginoong Hesukristo. Gamit niya ang instrumento na lugar, gamit niya ang isang tao na nagpapahayag ng mga pangangaral at pagtuturo kasama ng pagpapagaling sa mga sakit at karamdaman. So, yun na lamang po yung aking maibabahagi sa mga oras na ito. At uh, maraming maraming salamat sa inyong panunood. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, uh, please subscribe. Uh, paki-share as well. Ayan, like, comment na rin po kung ano po yung pwede nating maidagdag sa channel kong ito. Kung pwede nyo rin pong ibahagi yung kung paano din po kayo nananalangin upang sa ganon, no, magkaroon po tayo ng mga uh, palitan ng mga kaalaman. Pero sinasabi rin po ng ating Panginoong Hesukristo, ating pagsaluhan ang kanyang banal na salita, huwag natin itong pag-aawayan. Kaya lagi na pag, uh, pagsaluhan po natin ang kanyang banal na salita. At muli, maraming maraming salamat sa Diyos. Once again, iwan ko po sa inyo ang bating itinuro din ng ating Panginoong Hesukristo na nasa Biblia din po. Yun po yung bati na God's grace and peace be with you. So, yun po yung iiwanan ko sa inyong bati, yung peace be with you. So, loobin ng Diyos, yun din po yung ating uh, mapag-usapan sa susunod pong uh, video. Yun po yung tatalakayin natin. Uh, ano ba yung bati na pinagkaloob or uh, itinuro sa atin ng ating Panginoong Hesukristo. Yun po yung peace be with you. Saan ba ito matatagpuan? Paano ba ito magagamit? Uh, bakit ba, no, si Jovie ang inyong kapis? E bukang bibig yung peace be with you. Malalaman niyo po yan sa susunod po nating video. Peace be with you!
Peace be with you. Bye bye.
Bye-bye. I love you.